Binabae ka, Jinggoy, wala kang bayag. Isa kang binabae. Kaya ka may dalawang boylet na bumibisita sa'yo sa Camp Crame. Walang masama kung binabae ka. Kaya ganyan ka mambuli? Ha? Sino? O, bigyan ko ng pangalan. O, yung, sige, total, bulihan ang gusto mo eh. Bulihan, mga kaibigan, ang gusto niya. Sino tong artista ang pangalan? Gerald. Ewan ko ano apelyido nun. Sino ang Gerald? Bulihan ang gusto mo? I'm not supposed to say this. Taga San Juan ang nagtip sa akin. Sinong artista na Gerald ang sinuchukchak mo daw? Di umano. Bulihan? Sige, bulihan tayo. Total yan ang gusto mo eh. Sino ang artistang Gerald ang chinuchukchak chenis mo? At sino ang nurse sa L A ang dinadalaw mo dito na lalaking chinuchukchak chenis mo according to the your friend from San Juan? Gerald or Gerard sounds like. I don't know kung anong apelyido. P D S ni Morales? Ang intensyon nyo bulihin ang isang Morales na may death threat galing sa Malacanang. Walang hiya kayo. Napaka-jijimonyo nyo. Imbes na protektahan nyo ang Pilipino, bulihin nyo pa. Senator Bato, kasama ka dito. Wala kang pakialam. Hindi mo siniseryoso yung video. Sinabi mo, oo, nakita ko. Na, kumbaga, ina- ina-acknowledge mo na totoo yung video. Pero wala kang ginawa. Hindi mo nga binigyan ng proteksyon si Morales. Anytime pwedeng gorgorin ni Bangag. Ganyan na lang ba, Pilipino? Na, imagine mo, nakita na eh ng sambayan ng Pilipino na gustong gurgurin at i-bribe si Morales, pero nag-stand siya, tumayo siya, hindi siya pumayag. Walang ginawa ang gobyerno. Sa, what, ano nga gagawin? Si Bangag ang nagpapatakbo. Ikaw, Senator Bato, sa'yo na lang kami umaasa na itama mo ang mga ginagawang kababuyan nitong mga kasama mo. Di nagpalamon ka ng buo. So pinakita mong mahina ka. Ng promotor ng buwaka ng inang babaeng yan na lumulunok ng pera ng bayan, nagpanalo sa loto, nag- nag-loan better, kumukubra ng pera ng bayan, hindi mo nakikita. Dahil pare-pareho kayo nakikinabang, ayaw mo siyang ipatawag, siya ang mastermind ng gugurgor.
Kung pwede lang, lumi- umalis kayo lahat sa Pilipinas, ano? Pero mga kababayan, uh, celebrate na yan sila sa concert, sabi ni P J. Walang kwenta mga senador. Lahat kapjotahan lang ang alam. Mga, maliban sa mga amoy tae kayong lahat. Ang mga puso nyo, itim. Sampu ng pamilya nyong lumalamon sa kaban ng bayan. Wala kayong kwentang mga nilalang. Walang aasahan ang bayan sa inyo. Mga ginayupak kayong lahat. Kung may magic wand lang ako effective, tunaw na tunaw na kayong lahat. Wala mga traidor, mga taksil sa bayan. Senator Bato, pumayag si Picoy ka-contempt-contempt dahil sinungaling. Pero si Morales, bakit, Senator Bato? Takot ka? Talawan gyud ka? Tanggapin mo ang hagupit ng taong bayan. Mga kababayan, I hope suportahan nyo na dyan sa Senado si Morales. Sa pamilya niya, kung naririnig niyo ako, please puntahan niyo siya. Bantayan niyo ng twenty-four seven. Dahil pwedeng-pwedeng ipagurgor ni Liza Marcos o ni Lam si Morales dahil nalulubog na sila sa Komonoy. Dito sa issue ng pagpupulburon ni Marcos Junior na Addictus Benedictus. Wala nang kung mas kung si Noynoy noon ay ginalit nyo, mas masahol ng times one million itong Marcos Bangag president o administration na ito. Halata naman na adikto si Kuting. Mga kababayan, ah, uh, yeah, Jinggoy, sino ang lalaking kinalantari mo? Bulihan ka mo eh. Oh. Sino? Bakit ka pumapatol sa boylet? Wala namang masama kung inaamin mong girl lalo ka. Pero nagpapaka-macho-macho ka, convicted ka. Sino ang chinukchak-chenes mo? At binilhan mo pa daw ng Bentley ang lalaki dito. Ayon sa aking source, sino ang lalaking binilhan mo ng Bentley? Saan galing ang pera? Pera ng bayan.
Ngayon, mga kababayan, saan pupulutin si Senator Bato? Ayaw may patawag si Lisa. Naawa ka kay Kumar. Naawa ka sa mga kriminal. O baka may picture ka rin kay James Kumar. The reason why kinontempt nyo si Morales kasi ayaw nyo nang makita ng taong bayan na si Marcos Junior at si Lisa ay kasabwat, nag-conspire sila. Para nga, maliban sa P D E A, napatunayan na yung P D E A leaks eh. Pero ang pinakamahalaga yung pagkasangkot ni Lisa at ni Kumar sa death threat, yung kay Ochoa, Senator Bato. You failed. Sinabi ni Ochoa, hindi, hindi ko kilala. Tinanong mo ba? Kinross-exam mo ba, Senator Bato? Si Morales o Morales. Ang sinasabi ni, ni Ochoa, hindi ka daw niya kilala. Ano yung sinasabi mo? You failed. Anong? My God. Bakit ang hina ng mga ulo niyo lahat? Nalasing na ba kayo lahat sa pulburon? I'm not... Alam mo, uh, Senator Bato, pinipigil ko yung sarili ko, no? Dahil gusto ko magpasalamat sa iyo, no? Na nag-open ka ng investigation. Pero, ano pumasok sa utak mo? Bakit walang cross-exam si Ochoa? Ibig sabihin, statement niya lang, one-sided yun eh. Sinabi ng Morales na si Ochoa ang nag-utos kay uh, Gadapan na ipatigil ang pag-raid kay Marcos Junior Sinabi ni Ochoa sa'yo, oo. O, ano sagot mo? Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you for answering. Kaputan. Thank you, sir. Thank you, sir. Nasaan yung pagiging tough, firm, and smart? Okay, sir. Okay, sir. Eh, ang nag ang nag-aakusa, ang nag, nagbigay ng statement, si Morales, na sinasabi ni Morales, pinatigil ni Ochoa. Sinabi ni Ochoa, hindi totoo. Natural, ganun talaga, i-deny niya. Tapos you stop, nag-stop ka na lang sa ganun. You're not gonna win. Jinggoy, kung hindi kayo mandaraya, hindi kayo mananalo sa susunod na mga eleksyon. Tandaan niyo to, mga kababayan. Mga kapulisan, kaparian, lahat kayo. Kung meron pa kayo mga moral values sa buhay ninyo, hindi naman ho siguro kayo syunga para hindi makita, o kung hindi kayo nanood, panoorin ninyo para makita, marinig ninyo kung gaano na kalubog ang Pilipinas sa mga ganitong klaseng itinalaga dyan sa Senado. Kaya kaluluoy talaga kayo, mga palangga. Kawawa kayo. Every election ginagamit kayo. Tapos mismo ang bubuli sa inyo yung jutang ginemes na mga senador. Katulad ni Jinggoy na binabae. Isa kang binabae. Wala kang balls. Sabi ni Josephine Andres na lasing sa kapangyarihan. Mga kababayan, ah, uh, yeah.
Bigo kami sa hearing, walang binatbat, sabi ni mm, Palangga. No Jinggoy next time convicted. Yun na nga eh. Imagine niyo mga kababayan, kung mismong nakikita na ng ta, la, kumbaga nakakamera, nahuli sa C C T V na si Liza Marcos at si Kumar ay nag-conspire para utusan si Picoy at si Picoy ay kontakin itong si Romy Enriquez para aregluhin at kung hindi, gugurgurin. Pero walang ginawa yung mga senador. Sa halip, nagtutok sa P D S, Personal Data Sheet ni Morales. Pero yung pinaka-importanteng na, sabi nga kanina sa interview kay uh, Agent Morales, at kanina sinabi niya sa, sa Senate hearing na hindi naman siya manok at pabo lang. Tapos sasabihin mo, Senator Bato, ay hindi mo kami, hindi mo kami dapat sabihan dito, utusan dito, or pangunahan. Mali! Senator Bato, mali! Hindi ka pinangungunahan. Hindi mo kasi iniisip. Kayong mga bugo. Paano hindi ka namin pangungunahan? Because you're not thinking smartly or rightly. Why? Bakit hindi patawag si Liza? Bakit? Sino siya? Diyos ng mga kipay? Na korerdoroy? Diyos ng mga smuggler, ng mga kidnapper? Kaya hindi mo siya pwedeng ipatawag? Akala ko ba maisog man ka? Kung narinig ka ni P R R D, baka sinusuka ka na niya. Mister Former President, eto ba si Bato ang tinulungan ko, tinulungan namin? Eto? Walang balls. Katulad ni Jinggoy. Kipay kasi kay Jinggoy. Mga walang balls. Nakakahiya sa taong bayan. There's no point na magbayad ng tax. Nilalamon, pinambibili ng Bentley, pinang pinangpupulburon. Tangina. Grabe, Pilipino. Proud Pinoy kayo. Tas eto. Kaya deserve ba? Deserve ba ng taong bayan kayo dyan sa Pilipinas na nagpapakahirap? Ito ang inyong mga senador na mga mangmang. Nagpapakamangmang sa kanilang vested interest. Men and women in uniform, mga general na hinagupit ni Liza Marcos at ni Marcos Junior na mga bangag. When are you going to speak up? Religious group, nasaan ang inyong moral values to do what is right?
sa bansang tinitindigan ninyo? Nasaan ang mga pangaral ninyo sa mga kabataan na manindigan sa tama? Nasaan kayo? Nasaan po kayo? I hope hindi ako nawawala ng pag-asa sa inyo. I know you're listening. Demonyo na po ang nasa gobyerno. Bangag na po. Lasing sa pinagbabawal na pulburon. Binubuli si Morales. Ang pagbuli kay Morales ay pagbuli sa one hundred something million Filipinos. Narinig nyo sa C C T V na pwede silang gurgurin sa pamamagitan ng sakit sa puso o sa gasa. Huwag nyo nang antayin na sa inyo mangyari. Pumunta kayo sa Senado at mag-vigil kayo, kayong may pagmamahal sa bayan. Ipakita nyo ang suporta ninyo at galit ninyo sa mga senador na mga bugo at mga binabae. Katulad kay Jinggoy, walang problema sa taong, you know, binabae kung nagpapakita siya na binabae siya. Pero yung magpanggap na siga-sigaan na isang sanggano at convicted, yan ang hindi katanggap-tanggap. Gerard. Ewan ko ano, si may Gerald o Gerald? May mga artista bang? Dami naman Gerald, no? Basta na, nabanggit sa akin habang nanonood ako ng hearing. Sino si Gerard sa buhay mo? Teka nga, basahin ko nga. Sandali. Dali lang, ha? Jinggoy, ha? Total, bulyan ang gusto mo, eh. Tangay na bardagulan, boljakan. Okay. Papilyedo. Pero huwag natin banggitin. Okay. Yan ang signal. Okay, mga kabayan. Okay. Saan na yan? Yung isang B F niya, taga L A. Nurse na best friend ni Presi. The wife. Bongga, di ba? Naka-Bentley yan. Walang known business except politics, according to my source. Mm. Anyway, ang dami pa sinabi dito. Oh. Convicted ka, Jinggoy. You talk about ghost employee? Ilan ang ghost employees mo, Jinggoy? Kung matino lang ang ombudsman, matino lang ang gobyerno, bakit hindi nyo silipin ilan ang ghost employees ninyong mga senador? You talk about ghost employees. You talk about credibility ni Morales. Lahat kayo, Senator Bato, Escudero, kayo dyan. Lahat, lahat ng mga senador, walang palalagpasin. Ilan ang ghost employees ninyo na pinapasweldo ninyo, pati mga katulong, matagal na yung issue na yan, pati ang inyong mga gardener, pinapasweldo ninyo sa kaban ng bayan na hindi naman nagtatrabaho dyan sa gobyerno. Ilan? You talk about credibility. Ang kakapal ng mukha ninyo. Kasing kapal ng balat ng elepante.
Yan, ganyan ang mga mukha ninyo. Masahol pa. You talk about what? Nagpapaniwala ka. Well, you know what? Ganito kasi yung mga palangga. Hindi naman kapanipaniwala si Jinggoy kasi talagang utos sa kanya ni Liza kahit dilaan niya ang kipay ni Lisang masangsang pa sa pinakamasangsang na malansang isda na korduroy ang itsura, gagawin niya. Kapag inutusan ka ni Liza, kahit kumain ka ng tae, kakain yan si Jinggoy. Parang si Pikoy. Ikaw, Senator Bato, kaya ka rin ba utusan ni Lisang kumain ka ng tae? Lahat kayo kakain ng tae pag inutusan ni Liza? Ganyan kayo kababoy? Wala kayong pagmamahal sa bayan nyo. Mga taksil kayong lahat. Taksil sa pinakataksil! Mga salot sa pinakasalot! Mga kawatan! The moment. Imagine mo, Senator Bato, what eh, eh dapat pala hindi ka napatawag ng hearing. Nagpalamon ka rin naman kay Jinggoy. O sino pang i-hearing nyo? Kinontempt mo na. Kinontempt mo na, pin, pumayag ka naman. I-kinontempt nyo na yung nagsasabi ng katotohanan. Mga wala kayong kwentang nilalang. Nakita namin na maliban sa V O V O kayo, wala kayong puso, wala kayong pagmamahal sa bayan. Dapat yung pagbuluhulin lahat. I don't trust you anymore. Kasi Senator Bato, action speaks louder than words, sabi niya. Kasi nung sinasabi sa iyo ni Morales, hindi ba, Your Honor, dapat yung mga sangkot dito ay ipapatawag, katulad ng Lam. Ang sabi, hindi, hindi mo na yan. Ano ang special? Walang immunity ang si Liza Araneta Marcos. Ano ang special sa kanya? Ang pagiging smuggler at kidnapper niya at gorgorera niya? Senator Bato, humarap ka sa salamin. Ikaw na lang kausapin ko. Kasi itong si Jinggoy at saka si Escudero, obvious na yan. Dila, kipay, ikaw. Humarap ka sa salamin mamaya. Nagdadasal ka, di ba? May Diyos ka? Kausapin mo yung sarili mo. Kausapin mo yung Diyos mo. Kung ano man ang Diyos na pinagpinaniwalaan mo. Humarap ka. Tanungin mo kay Lord kung tama ang ginawa mo. Acting-acting sa ospital at si Liza ay exempted. Sino si Liza Marcos para mag-isang pinakaswangit na korduroy ang pagmumuka, smuggler, kidnapper, lahat na kinasasangkutan ng ginayupak na yan. At ginagamit ang pera ng bayan para magpagurgor. Kasama na ako dyan, pagigipit kay Glenn Chong, pagigipit kay Rodriguez, paggigipit sa aming lahat. Ikaw, Senator Bato, humarap ka sa salamin. Kausapin mo yung sarili mo. May nag-impluwensya ba sa'yo? Nakita na namin yung bias mo eh. Yung mga upper mo, ay sir, ito pala yung upper ko. No? It's an honor na kasama ko yung upper ano, chuba chuchu. Nagsuri-suri ka pa kay Picoy. Eh dapat binawi mo yung contempt mo, nagsuri-suri ka pa.
Anong klaseng, you know what? Wala kang firmness, toughness, wala ka nun. Merong softness, bulakness, cottonness, sabi ng mga, mga ano. I'm sorry. I don't trust you anymore. Dadalhin namin kayo lahat sa drain. Sa pusali, sa kumunoy. Kung honest, din an honest election niya lang. Nga no man nagsuri-suri ka. Okay ka na nung nakaraan eh. Nanindigan ka. Bakit ka nagpalunok kay Jinggoy na binabae? Mm. Bakit? Ganyan ba kayo ka? Alam mo, sa totoo lang, ito yung larawan ng ating gobyerno. Bangag. Addictus Benedictus. Ang mga senador, mga walang laman ng utak. Get out from that country. Kung pwede nga lang kayong lumipat sa Mars, no? Wala nang batas sa Pilipinas. Kawawa. I don't know. Ah, sabi ko nga yung mga madre, religious group, mga kawani ng gobyerno, it's your choice. Choice nyo. Kung gusto nyong mamanatili ang mga hinayupak na yan. Kawawa yung mga anak ninyo. Sana wag danasin ninyo ito. Sana wag kayo ang mapunta sa dyan kasatulad ng nararanasan ni Morales. Sana hindi kayo tamnan ng kaso ng kapitbahay niyong kakilala ni Lisa o may kapit kay gober-gobernador o kay uh, congressman o kung kanino man. Kausapin niyo yung mga sarili niyo, mga palangga. Hindi kayo naawa. You have to get out from your house and pick up. Wakasan niyo na ang bangag na, bangag na presidente, bangag na mga senador. Masyado niyong kinawawa ang taong bayan. Senator Bato, <laughs> I'm sorry. Doon sa hearing na yon, takot ka kay Lisa. Nga naman hindi mo natatawag. Bakit installment? Bakit ganun yung uh, the way you answer the question na sinasabi si, si Komar okay lang. Eh ang mastermind si Lisa, eh, hindi na muna yan. Huwag mo ka pangalan. Sino si Lisa Marcos? Senator Bato. Bakit siya exempted? Siya ang nabanggit na mastermind ng paggugurgor. Siya, anong kinatatakot mo? Ano, pareho kayo ni Marcos Junior na naphthalene balls ang mga balls? Iikis nyo na silang lahat. Walang kwenta. Ah, mga kababayan, sabi ko nga, nasa mga kamay ninyo kung paano ninyo, paano ninyo wakasan itong mga ito. Ano sabi niya? Ano ba pinagsasabi ng mga jutang Genemes na ito? Okay?
You know what? Yung inasal ninyo lahat kayo, pinapakita nyo lang na hindi kayo para sa taong bayan. Pinapakita nyo kayo ay mga taksil, mga traidor, mga walang kwentang tao, lumalamon everyday sa Senado. Honorable, honorable, pero masahol pa kayo sa mga jejemonyo. Yan ang pinakamalungkot na yugto sa Pilipinas. Anong drama-drama? Nakita niyo yung drama ni Kumar? Na kunyari nasa ospital, nagpakita, da, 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 da. Hoy, hindi tanga ang taong bayan. Kunyari paiyak-iyak. Nakahubad doon na ganun-ganon. Anong kadyutahan yan? Senator Bato, arte-artista yung... Oh My God! Nakakatawa kayo.